nakatawa ko karun ba sa kuani video nga ning agi sa ako ang wall gikan kang Jason <laughs> ing niya si Donaire na sikat na wa dili na sikat na unsa naman yung bata patakat naman lang tang nagyaw-yaw wala na daw dili na daw ka pangwarta si Kuan Dunayri tungod kay tigulang na oy una ka mo buka sa imong baba Jason ayaw taon ug pataka og istorya nang ganito ni mo imong utok ba mao nang giingnan ka sa mga tao nga wagi kay utok kay pataka lang kag hasmag pataka lang ka o ka ng yaw-yaw ka kabalo unsay mga kalihukan ni Champ Nonito Dunayri karo nakita pa na ako ng hagit pakanikuan ni ni Pausalud Mariusip wana yung kay kwarta dong Kabalumang ko nga kanang inyuhang mga kuan, kanang inyuhang mga pasumbingay pasumbingay din ha pagkudlit naman sad na kay para mo maka pangitag pangwartahan ambo tuwa, na siguro mo'y kuan uh, nga naaman mo'y kuan uh, kanang dakong yuta din ha sa ormok. no pag ugmad kuno mo para makakaon sad no ora naman mo kaon nga nagkyabaw nga layon nga gustong musyagit sa bukid para madungog sa mga taong nga gigutom ko mauna imong gibuhat karundung dong Jason no ako sa imuha tak uma na ang imong baba -ba. no kung gusto ka nga magistorya gingana be kano be? Kani si Pacquiao karon na may laban si Pacquiao. Ing na ko nun na si Pacquiao sikat ka dili na kasikat. Kay tiguwang na ka, wa na kay pangwarta. Kana daw ing na ko na. Aw maora man na sila ni kuan. Ni champ nito do naire. Ayaw hilang imong kaugalingon nga maduol ka sa mga tao nga legendary na. Ha? Duol lagi mo yung ulubi. At itong gamiton itong istorya ni Badong nga. Paduol bi, paduol bi, padu -ol, padu -ol.